So bali, gumawa po tayo ng nakaraan na no lukot bedsheet. Ngayon naman po, gagawa tayo ng no lukot punda. Para naman tong no lukot bedsheet natin ay may kapatner. So dalawa po yung ginawa natin na ituturo ko po sa inyo kung paano. Siyempre, ihanda nyo po yung paborito nyong unan dahil yan po mismo yung pagkukunan natin ng sukat ng lapad at saka ng haba. So susukatin lang po natin yung haba ng ating unan. Ang unan po namin ay twenty-six inches ang haba, babawasan po natin yan ng two inches. Ganon din po sa lapad. Ang lapad po ng unan namin ay seventeen inches, babawasan din po natin yan ng two inches. Para ho yung punda natin ay lumapat at maging no lukot po siya. At syempre hindi magwo-work yung ganyang sistema kung hindi tamang tela yung gagamitin mo. So kailangan ang gagamitin nating tela ay stretchable. So ang ginamit po nating tela dyan ay cotton spandex. At syempre susundin mo lang yung nakuha mong sukat dun sa unan mo para dun sa telang gagamitin natin. So kung mapapansin nyo, ang unan natin ang haba ng twenty-six inches. So babawasan nga natin ng two inches, kaya twenty-four inches ang haba niyan. Habang sa lapad naman, seventeen inches yung lapad ng unan natin, minus two inches, kaya fifteen inches yung lapad naman ng tela. So napakadali niyan, rectangle shape lang naman yung kakatin mo o tatabasin mong tela. Sa haba naman, kailangan nakatiklop yung tela sa gitna bago mo siya gupitin. So parang mangyayari niyan, twenty-four inches yung haba ng unan natin, dodoble mo lang yun, kaya magiging forty-eight inches yung telang kailangan mo. So ayan, sukatin lang natin yung haba para eksakto siya. Kailangan din is bawasan natin ng two inches, hindi pwedeng hindi. Dahil hindi siya magiging no lukot. So kaya ganun yung tela natin, kaya dinoble natin para dun sa unan natin, syempre, kailangan yung unahang bahagi at saka likod na bahagi ay makover niya. So after nun, pwede mo na tahiin yan. Sa pananahi naman, simple lang to, lalo na kung meron ka ng mga makinang kakailanganin natin. So papasadahan mo lang ng overlock yung magkabilang dulong bahagi ng ating tela, no? Mas maganda talaga kung may overlock, lalo na kung no lukot punda o no lukot bedsheet yung tatahiin mo. Kasi kailangan is nai-stretch yung tela. And pagka hindi overlock four threads yung gamit mo, puputok siya. Ngayon naman, tatahiin ni Ate Christy yung zipper. So ikakabit niya lang yung zipper dito sa ating tela. So napakasimple lang naman magkabit ng zipper. Kung saan mo lang in-overlock, dun mo lang siya ikakabit. Itupi mo lang yan ng one fourth tapos ilapat mo dun sa kabilang bahagi ng zipper. So pasadahan mo lang yan ng diretso, tapos okay na yan. So ang gagawin mo lang sa pananahi nito para magkakapantay-pantay tayo, eh gawin mo lang guide yung pinaka-release ng zipper. Tapos itupi mo ng one fourth yung tela, pasadahan mo siya ng diretso hanggang dulo. So kung papansin niyo, yung pagkakapasada natin ay one fourth at pantay na pantay yan, no? Kasi ginamit nga natin guide yung mismong buto ng zipper. After nyan, after mo maka- makabit yung kabilang bahagi, markahan mo yung kabilang bahagi ng zipper. Markahan mo siya sa dulot-dulo. Ang purpose niyan para pag kinabit mo dun sa kabilang bahagi ng tela, yung kabaak na zipper, eh magpapantay siya. So iikot mo lang yan yung tela mo hanggang mahilo tayo, tapos saka natin ikabit yung kabilang zipper o yung kabiyak na bahagi ng zipper. So kung papansin niyo, syempre may marking na yan, hindi ka na malilito. Dahil kung saan nakalagay yung marking, yun yung magiging una at dulo ng tela na ikakabit mo. So ayan, kung papansin niyo yung marking natin, doon naman natin ilalapat yung kabilang bahagi ng tela. Siyempre kagaya ng kabila, huwag ka maiinip, tupiin mo lang din yan ng one fourth tapos ilapat mo. Tapos pasadahan mo lang din, tapos na yan. Basta tatandaan mo lagi kung saan nakaguhit yung guide o yung ginuhitan natin kanina, doon mo lang din uumpisahan yung pagpasada doon sa kabilang bahagi ng tela natin.
And syempre, yung kabilang dulo niyan, may guide din yan. Pasadahan mo lang siya ng isang diretso hanggang makarating ka ron sa dulo. Tapos, sundin mo lang din yung guide. At ang tupi, huwag nyo kakalimutan, one fourth yan. So, ayan na yung guide, nakikita nyo. And then, yung pinakadulo ng tela, pasadahan mo lang siya ng isang diretso para matapos na tayo. At ayun na nga, after mo mapasadahan yung zipper, napakadali na niyan kasi yung zipper lang naman ang medyo matagal. Ngayon naman, magsa-side close na tayo. O sa madaling sabi, papasadahan mo lang yung magkabilang gilid ng tela. Ito yung diskarte niyan. Yung slider, i-open mo siya ng konti, tapos yung magkabilang gilid ng zipper, eh, pasadahan mo para hindi siya maghiwalay. Para madali siya ipasada dun sa ating fabric o madali natin siya may sa side close. Kung papansin niyo, ganyan lang yung ginawa ni Ate Christy. Pinagdikit niya lang yung dalawang dulo ng zipper para hindi siya maghiwalay. Para may forever. Tapos ngayon, isa side close mo na lang yan. Isang diretso lang naman yan kabilaan. Sa pagsa-side close naman, huwag mo kakalimutan, dahan-dahanin yung pasada dun sa may buko o yung buto ng zipper. Baka mabalian ka ng karayom. Mapapansin mo lang na mabilis yan kasi naka-forward yung video. Pero kung regular speed, talagang dinahandaan namin yan dun sa may parting buko o buto ng zipper. Kasi pag nabalian ka ng karayom, sayang, sampung piso rin ang isa niyan. And also, may tendency pa na yung makina mo ay mawala sa timing. Bago mo nga pala side close yung kabila, huwag mo kakalimutan i-open yung zipper hanggang gitna. Kasi mahihirapan kang baliktarin yan, maniwala ka sa akin. Kaya kailangan bago mo siya i-side close, open mo muna yung zipper hanggang gitna. Then simple lang naman na yan. Kung paano mo pinasadahan yung kabila, ganun din yung kabila. So kailangan, kung papansinin mo yung zipper, kailangan siya ay pantay bago mo i-side close. Ayan, yung pinoporma-porma ko dyan. Kailangan yan, pantay, hindi nakatabingi. So pasadahan mo lang siya ng isang diretso, tapos tapos na yan. At oo nga pala, huwag mo kakalimutan, yung pinasadaan natin ng single high speed, kailangan overlockin mo yan. And syempre, ang purpose ng overlock para malinis yung gilid. And also, pagka wala kasing overlock, puputok talaga siya. And alam nyo naman, yung ating punda, eh, no lukot punda. So, kailangan siya ay nababanat o babanatin. So, kung papansinin nyo, hinahatak-hatak ko yan, hindi pumuputok yan. O kung pumutok man, hindi masisira yung pasada ng overlock. Kasi ang puputok lang dyan is yung pasada ng single. So, simpleng-simple lang yan. Pasadahan mo lang kabilaan kung saan mo siya pinasadahan ng single dun sa side close. Huwag mo lang kakalimutan na kailangan is pantay yung pagkaka-overlock mo. Tapos baliktarin mo, ikabit mo na rin sa punda, okay na yan. Sige, tara na, let's go. At syempre, kung nakarating ka hanggang dulo, maraming maraming salamat sa iyo. Huwag mo kakalimutan mag-like, follow, comment, and subscribe. Thank you.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.